So guys, may panibago kaming ginawang langis ng aking asawa. Ang mga sangkap po nito ay mga dasal, pampaswerte, pangontra sa mga barang kulam, bati, sumpa. Yan. So, ito po yung aming pinakaparang last batch na to, no? Nakapagpadala na po kami ng iba, iba nito sa ano, parteng Laguna. Nagpalimos na rin po kami sa mga parteng Laguna. Yan, ito po, panibagong batch din po ito. Yung sangkap naman po nito ay galing ng Cebu. Galing siya sa kaibigan ng aking asawa. Shoutout sa iyo, Ronald, no? Salamat sa pagbibigay ng mga materyales para mailagay dito sa mga botelya namin. Ito po ay pinaship pa galing Cebu. Almost one week din po bago dumating. So, ito po ay dahon ng kurutan, buhok ng tikbalang na nagbibigay ng swerte sa taong magtatangan nito.
Swerte.
Ito po ay pwedeng ilagay sa bag, sa bulsa, pwede mong ikwintas. Pangontra rin po ito. Actually, kulang pa po yung sangkap niyan, pupunuan pa po yan. Dadalawa pa lang po yung nakikita niyo nakalagay dyan. Kurutan at dahon, balahibo or buhok ng tikbalang. So, meron pa po kaming pinagkakabalang isa pa. Ito naman po yun, beads. Kung mapapansin niyo, ito po ay galing din po ng bundok. At makikita po ito sa mga kabundukan, sa mga tabing ilog or sapa. Pero mostly sa ano to, no? Tumutubo sa Sa gitna talaga ng ilog.
Gitna talaga ng ilog.
So, pwede po siyang gawing beads. Ano bang naibibigay ng mga beads na to? Pinaniniwalaan din po itong nagbibigay ng swerte sa taong magtatangan.
Tagaliwas.
At tagaliwas po. Meron po ako, papakita ko lang. Ayan po. So, ayan po yung ginawang finished product ng aking asawa. Dalawang bracelet po yan. Papansinin ninyo. Meron din po siyang ginawang bracelet na mapapansin ninyo may kulay pula at parang pantanggal o pangontra sa bali sa bata. Meron po kami niyan. Pinalilimusan din po namin to.
Bali, dito po yung mga halimbawa ng bracelet <clears throat> na natapos niya na, eh, malimit. May mga langis din po ito sa loob at mga aura. May mga nakalagay din po siyang bagay na makikita sa kalikasan tulad nito, itong mga ang tawag nito?
Kahoy ng as-is.
Oo, yun, yung kahoy ng as is. Meron kaming beads na nilagay para sa tagaliwas.
Pangontra yung red.
Pangontra yung red sa mga negative, balis, mga ganyan-ganyan. And mostly, syempre, yung langis. So, pag gumawa ka uli nito, lagyan mo na siguro ng ano, aura.
May aura naman yan, nakabalot sa tela.
Siksikan mo. Oh, may aura naman po pala to. Hindi ko lang nakita. Nakabalot daw po sa tela. So, ayan.
Gagawa akong labas ng aura, ng purong aura.
So, ayan po. Yan po yung mga bagay na aming pinalilimusan. Baka sa susunod, gagawa na naman kami ng langis para gawing ano, palagay sa uli sa mga botelya para mapalimusan. So, ganito lang po kami pag wala kaming ginagawa sa bahay. Mas more nagpo-focus kami sa paggawa ng mga bagay na pwedeng makatulong sa ating mga kababayan o kaya mga kapwa na sila eh hindi naman sila madali ng mga tao na nagbabalak ng masama laban sa kanila. So ito po eh hindi nagmula sa amin, kumbaga kami po is instrumento lamang. Kumbaga kami po eh ginagamit lamang na kagamitan o sandata ng Panginoon, pangontra at panlaban. Doon naman sa kabilang side, kung meron liwanag, meron naman pong dilim. So, alam niyo na po kung nasan kami. Kami po ay nasa panig ng liwanag. So, kaya gumagawa kami ng mga bagay na to para makatulong din sa ating kapwa. So, kung kayo po ay mapapadako sa aming channel, Please do like and subscribe na rin po. Hit the notification bell and kung hindi naman po kayo interesado, skip nyo na lang po. Hanap na lang po kayo ng ibang videos na mas gusto ninyo. Ito po ay para lamang po sa mga nag-aaral ng lihim na karunungan at sa mga naniniwala po at nananampalataya.
Sa mga naniniwala.
Diyos lamang po ang malakas. Amen.